Okay, hi guys! Unboxing naman tayo ng uh, parcel from Lazada. Bumili ako kahap nung ilang uh, few days ago, bumili ako ng uh, ceiling lamp. No? Papalitan ko yung uh, three-piece ceiling lamp na nilagay ko kasi napansin ko na kahit tatlong bumbilya sila, madilim. No? Madilim yung uh, kusina, madilim yung sala. No? Kaya sabi ko, tingnan ko nga to, baka mas mainam kahit single uh, pendant lang siya. It might be better. Okay? Teka ha. Medyo nakaset up ako dito sa kwarto ulit. Dito sa aking home office. Alright, so lapit na ako dito sa microphone. Okay, so ito yung binili ko ng isang araw. This is how it is. So, unboxing tayo. Hindi ko pa siya nare-receive. Baka mamaya iba pala tong item na to. So, we might as well find out first bago tayo mag-receive. Maraming nakakatanggap ng uh, orders sa Lazada na hindi yun yung in-order nila. And then, mag-iiwan sila ng um, poor feedback sa seller, no? Alam niyo po, pwede namang isoli. Huwag niyo muna pong tanggapin. Meron naman po kasing option dun sa Lazada na refund return button. So that's opposite the, the that's opposite the button that you will have to receive the product you purchase, no, from Lazada. So I, I suppose ang mga sellers naman gusto syempre nila lang makabenta, diba? At gusto nila magkaroon ng, magkaroon ng uh, magandang reviews. So let's just, you know, return the product if it's not the product we ordered, or if it's damaged, defective, or something's missing, pwede po natin ibalik. Okay, huwag muna po tayo magreklamo. <laughs> Uh, are we on? Yes, we're on. Okay, so medyo um, i-video ko daw. Ang Lazada sellers kasi, <clears throat> they request na i-video yung un- unboxing para in case merong damage, no, defective yung item, then they will have to know kung uh, genuine ba yung uh, complaint or yung uh, <clears throat> request to return the item. So, let's see. As much as possible, uh, hindi ko sinisira yung packaging, so it's still intact. So, pero, laki kasi niya. <laughs> Siguro ibaba ko lang muna yung ating camera, no, para Makita. So, there. Yan ang ating product. It says fragile. Okay? So, saan ba to? Saan ba papunta? <laughs> Okay. So, baka naman yung isang end lang eh. Pwede na natin hugutin ang product. I, I appreciate the packaging kahit napakaraming, uh, napakarami na nitong uh, bubble wrap. Eh, kasi kailangan din nilang ingatan yung produkto nila para hindi naman uh, basag-basag or gutay-gutay pagdating sa customer. So, let's see. Uh, ayan na. Iniingatan ko po ang pagbukas ng inyong uh, item. Seller. Ano pangalan nitong seller na ito? Taga saan nga? <clears throat> Medyo makati ang aking lalamunan. <laughs> Probably it has to do with the weather. Medyo maulan po ngayon, ano? May bagyo ata, letter T. Tano ba o Tino? Ano bang pangalan? <clears throat> Okay, so there you go. Buksan natin. Yung pong mga bubble wrap, pwede natin yung isabay sa kuyagot dito po sa Marikina. May nangongolekta kasi ng kuyagot. <clears throat> I suppose meron silang ginagawa sa mga plastic materials. Some, I think they uh, convert to bricks. Yan. Ay. Ah. Okay, this is the first item. Let's see. Okay, let's find out kung siya ba ay okay. Saan ba yung cutter natin? Ito yung cutter ko. Mainam din kasi cutter, no? Panggupit. Pero I cannot locate my cutter right now. Ayan. Puti po yung binili ko eh. Tadaan! Okay, tetest din natin kung nag-work. So this is, um, this is what I, ito yung nakakabit sa ceiling eh. Okay, but anyway, sige, yan na natin. Ito lang ang mahirap kapag uh, super pack. Mahirap din siyang itest, no? Uh, hindi siya madaling itest kagad kasi uh, you will have to really unwrap everything before you get to test the item. Pero, ganun talaga. <laughs> Teka, buksan na muna natin to. Ayan.
Puti yung binili ko. Ayan. Look at this. Wow, look at that. Isn't it nice? No? Okay. Simple lang, but you know, um, all my life, <laughs> at least nung childhood days ko, ang aming mga ilaw ay uh, bumbilya lang. Tapos yung receptacle niya, di ba, nalalagyan ng bumbilya. And there's no, not much to it. No design whatsoever. Hello, baby! Ito na naman ang aking alaga, nagliliwaliw. Ay, nagbubukas si nanay ng ano. So, this is what we can we find inside. Ito yung kanya mga uh, connectors. Yung receptacle. Uh, there you go. Ito yung kinakabitan po ng bumbilya. Okay, so hindi ko siya matetest ngayon. I, I think, but kasi pag itetest po natin, kailangan din natin tong i-balatan. Alright, so later ko na lang siya. So I suppose that's it. Um, paano yan ginagawa? Uh, ha, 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 which comes first? So, ito yung nasa ibabaw. Tama ba? So, ito muna natin to. I think it is has to do with this. Tama ba? <laughs> Ganyan po yata yan. See that? And then, ito natin lalagay. Tama ba? Tama ba to? Pwede naman nating uh, balikan ng instruction. But, you know, for the sake of knowing if it's the item we bought. Okay, so, kailangan lang natin maging patient. Ang aking alaga eh, nagliliwaliw dun sa... Hey, baby! Ito ka! There. So, ganito ang kanyang itsura. Alam ko may washer. So, kailangan lang din natin uh, yan. Up. Ganyan ang kanyang itsura. Alright? Ito, uh, ha. Sige, saka ko na i-review. Pero ito yung isa. <laughs> I suppose I will have to accept all these. No?
Ito naman isa ang ating i-unwrap. Saan yung gunting, anak? Okay, ito namang isa. Tingnan natin. Puti pareho yung uh, binili ko. Kasi nga, puti ang uh, bahay ng nanay at tatay namin. Kaya, mainam din ang puti, di ba? Mainam ang puti kasi um, nagmamatch doon kung ano man ang kulay ng furniture. Ah, saka, mailiwalas, maliwanag tingnan ang bahay. Ay, nanay nga namin mahilig sa dilaw. Kusina namin dilaw. Okay, so this is the next item. So let's see kung ito naman ang ating next item. Okay. Tingnan natin. Baka ito naman isa ay violet. <laughs> Ayan. Mas mainam pong pang ano dito talaga, cutter. Uh, kaya lang, hindi ko malaman kung saan ko na lagay ang aking cutter. Anyway, pag nagkaroon na naman ng perforation ng ano, tape ko, dali na natin batakin. Alright. There you go. <laughs> Okay. Kita ba? Kita ba natin? Okay, there you go. And ang kanyang mga parts. Tingnan natin ang kanyang mga parts. So, dapat meron siyang um, ayan, marami nagrereklamo sa ano eh, <laughs> sa tindi ng balot. But, you know, yan talaga, kailangan nating uh, tiyagain. Huwag tayong magiging impatient sa pagbukas kasi that's how the product is protected, di ba? Kapag hindi naman uh, binalot ng mabuti ng seller, eh marami naman din nagrereklamo. Kaya wala nang reklamo. Ito na, ito na yan. <laughs> Okay, dali.
Uh, makita rin ng seller na kung gaano tayo kahirap mag-unpack. <laughs> But you know, I appreciate you sellers. Sino nga ba tong seller? Um, nasaan na ba yan? Babatiin natin ang seller in, in a little while. Actually, pag bumibili ako nito, um, ang pinipili ko yung maraming, uh, marami ng sales. Siyempre, ibig sabihin, naging uh, familiar na sila sa pagbebenta nitong product and at the same time, naging reliable na rin sila, diba, sa pagbebenta nitong product. Kaya, in time, in due time, magiging maayos na rin yung mga feedback ng uh, ay, gulay. <laughs> Feedback ng mga customers, diba? So, yun. And again, kung meron defect ang ating natanggap, i-ano lang natin, uh, ibalik lang. Okay, so there you go. Parang may isa walang ganito. Oh, ganito. Ah, okay, meron. So, ito yung laman niya. So, ito yung naka... Uh, ito yung dito natin ikakabit yung bumbilya. Okay. Ito naman yung nakakabit sa kisame. Diba? Ito muna ikakabit natin sa kisame, and then kung makikita nyo merong butas doon, pag ganyan, tchadank! Doon natin siya ikakabit. And then of course, dito nalalabas yung uh, wire. Ayan. I think that's it. So, this is five stars for me. Ito kailangan kasing balatan eh, bago natin matest kung nag-work siya. Kailangan balatan. Eh, <laughs> medyo matagal ako magbalat. So, next time na lang, kung meron mang uh, concern, saka ako na lang din i- ino-note kay seller. But, that's about it. I bought two. One for the dining room and one for the living room. And, yun na. Doon na nagtatapos ang ating unboxing ng ceiling lamp. And maraming salamat po muli for joining me in this episode. Once again, this is Al Sabado, ang inyong Bb DIYer over fifty, greeting you from Marikina City. Bye!